Ang parati mo bang ginagawa ay nagsuscroll, nagla-like at nanonood ka ng mga short video clips dito sa online? Well, merong legit at effective na side hustle na pwede kang kumita habang nag-e-enjoy ka dito sa online na ang gagawin mo lang talaga is mag-copy and paste. Yes, tama yung narinig mo, mag-copy and paste ka lang dito ay pwedeng pwede ka nang kumita. As long na susundin mo lang talaga yung sistemang ituturo namin sa'yo, tiyak pwede kang kumita. Kahit isa kang O F W na sobrang busy mo sa ibang bansa, kayang-kaya mo tong gawin. Or isa kang empleyado, after ng work mo, or meron kang free time, pwedeng pwede kang mag part-time dito sa ginagawa namin. Or isa kang dropout student or unemployed na naghahanap talaga ng trabaho, pwedeng pwede mo itong gawin habang naghihintay ka pa na tatawagan ng pinag-applyan mo. Kung gusto mo rin magkaroon ng legit na side hustle, mag-comment ka lang sa baba ng video ito. Ako mismo ang mag-a-assist sa'yo paano gawin pagkakitaan ang cellphone at good internet connection mo. Yun lang. God bless.